So good day, good day mga katilapia. So may pa-good news po ako sa inyo. Kasi nag-stop na tayo sa pag-aalaga ng tilapia. So gusto ko na i-share sa inyo yung mga pamamaraan ko sa pag-aalaga ng tilapia sa Biofloc Pond. So abang-abangan nyo lang po, mga 3 days from now or 2 days from now, i-share ko sa inyo yung mga pamamaraan ko sa pag-alaga ng tilapia. So, yung i-share ko sa inyo is according to my experience, hindi po yung pamaraan ng iba, kundi yung mga na-experience ko, yung sa mga pag-set up ng aerator, yung anong mga klaseng aerator, yung basta lahat na nalalaman ko. So pwede po kayong mag-request yung ano kung ano yung gusto niyo na i-tackle natin kasi kung ano lang yung na may share ko, yun din lang yun yung sasabihin ko. So kung meron kayong i-request, so pwede din kayo magtanong as long as alam ko, i-share ko sa inyo. So yun lang, mga 2 days or 3 days from now, abangan nyo lang po, i-share ko sa inyo step by step ang yung mga pamamaraan ko sa pag-alaga ng tilapia sa Biofloc Pond. So yun nga palang mga nakikisimpatya, nag-PM sa akin sa Facebook. So thank you mga bossing sa inyong comfort at talagang totoo, di ko na ma-mention kung ano si anong name nun. So may nag-PM sa akin, dalawang tao, kasi nakaka-relate daw sila, naiiyak daw sila kasi alam nila yung gastos sa Biofloc Pond. So okay lang yun. So, salamat mga bossing sa pakikisimpatya. So ganun talaga ang buhay. So lesson learned na din yun. Pag hindi natin pagmamay-ari yung area, wag na natin gamitin, wag na tayong gumastos ng malaki para kung may mga seloso na mga tao, so di masyadong mabigat or masakit, no? So yung sa akin, pinademolish po yung ano, yung fish pond natin. So yun lang, salamat sa lahat and I hope na makatulong yung i-share ko sa inyo na mga pamamaraan ko sa Biofloc Pond. So yun lang and God bless everyone. God bless sa mga pagtitilapia ninyo.